Kwentong I Love Gogi.
Mainit ang hapon nang dumating ako sa San Rafael, Bulacan. Galing ako sa Maynila at nagpasya akong magpahinga muna sa isang lugar na tahimik. Matagal na akong hindi nakakahanap ng inspirasyon para sa pagsusulat, kaya nang imbitahan ako ni Ruel na magstay sa bahay ng pinsan niya malapit sa San Juan de Dios Church, agad akong pumayag. Wala naman daw masyadong tao ron, sabi niya, at malamig ang hangin sa gabi. Habang bumabagtas ang jeep papunta sa bayan, dumaan kami sa makitid na kalsada na may mga punong kahoy sa magkabilang gilid. Sa dulo, sumalubong sa akin ang malaking simbahan. Ang mga pader nito'y kulay abo, may mga bakas ng lumang bala at apoy. Ang kampanaryo, bahagyang nakatagilid, ngunit matatag pa rin ang anyo. Nakadama ako ng kakaibang bigat habang nakatingin dito. Parang may mga matang nakasilip mula sa mga lumang bato. Pagbaba ko, sinalubong ako ng hangin na may halong amoy ng usok ng kandila at lumang kahoy. Sa bakuran, may nakatayong matandang babae, hawak ang rosaryo. Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa bago bumulong. "Anak, kung hindi ka marunong magdasal ng buong puso, huwag kang papasok ng basta-basta." Napakunot ang noo ko. Tatanungin ko sana siya pero lumakad siya papasok sa maliit na pintuan sa gilid ng simbahan. Naiwan akong nakatulala. Pinagmasdan ko ang paligid. May bakanting espasyo sa kanan at sa kaliwa isang lumang pader na parang pinalibutan ng mga damo at lumot. Doon daw dati nakatayo ang kumbento kung saan namatay ang maraming madre noong panahon ng rebolusyon. Pumasok ako sa loob ng simbahan. Malamig ang hangin kahit tirik ang araw sa labas. Ang mga bintana ay may makukulay na salamin, ngunit marami sa mga ito ay may bitak. Sa bawat hakbang ko sa lumang kahoy na sahig, may kaunting alingawngaw. Ang altar, bagaman simple, ay tila may mga bahid ng dugo sa paanan ng krus. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang o totoo yon. Umupo ako sa isa sa mga bangko at inilabas ang aking maliit na kuwaderno. Habang nagsusulat ako, napansin ko ang kakaibang katahimikan. Walang huni ng ibon, walang ihip ng hangin mula sa labas. Tila ang simbahan ay humihinga, mabagal, mabigat. Tiningnan ko ang paligid. Wala namang ibang tao maliban sa isang lalaki sa may pinto. Matangkad siya, may dalang walis tingting at nakasuot ng kupas na polo. "Baguhan ka?" Tanong niya habang nilalampaso ang sahig. "Oo," sagot ko. "Magbabakasyon lang ako rito, ang ganda ng simbahan ninyo." Ngumiti siya ng kaunti, pero hindi umabot sa kanyang mga mata.
Maganda, oo. Pero may mga alaala ito na hindi madaling kalimutan. Lumapit siya at iniabot ang kamay. Mang Sebio, ako ang tagapag-alaga rito. Nagkamay kami. Malamig ang kanyang palad. Maraming kwento ang lugar na to, sabi niya, habang pinupunasan ang basang bahagi ng sahig. Kung may maririnig kang mga yabag o tawa ng bata, huwag mong intindihin. Mga alaala lang yon. Napangiti ako ng pilit. Alaala? Akala ko ba multo? Umiling siya, ngunit seryoso ang mukha. Pareho lang iyon dito. Nagpasalamat ako at naglakad papunta sa gilid ng altar. Doon, may nakita akong maliit na pintuang gawa sa kahoy, bahagyang nakabukas. Lumapit ako at sinilip ang loob. Isang makipot na pasilyo, madilim at tila hindi na ginagamit. May amoy na parang pinaghalong alikabok at kandila. Bago ko pa masilip ng maayos, biglang sumara ang pinto na para bang may humila mula sa loob. Napaatras ako. Walang tao sa paligid. Nang lingunin ko si Mang Sebio, nakatingin siya sa akin ng matalim. Huwag kang basta-basta papasok dyan, sabi niya. Hindi lahat ng kwarto dito ay para sa mga buhay. Kinabukasan, bumalik ako sa simbahan para magpinta ng ilang larawan. May dala akong maliit na kamera at sketchpad. Habang nagpipinta, napansin kong parang may dumadaan sa paligid. Mga aninong mabilis na nawawala kapag sinusundan ko ng tingin. Minsan, sa gilid ng mata ko parang may batang nakaputi na nakatayo malapit sa bintana, pero kapag nilingon ko ng direkta, wala na siya. Nang sumapit ang hapon, nagpasya akong maglakad-lakad sa likod ng simbahan. May maliit na hardin roon, puno ng mga lumang bato at krus. Sa gitna may isang mababang pader na may nakaukit na mga pangalan. Habang binabasa ko ang mga letra, narinig ko ang mahinang iyak, parang iyak ng bata. Sinundan ko ang tunog hanggang sa may lumang balon. Wala namang tao roon, ngunit may malamig na hangin na umihip mula sa loob. Nang bumaba ang araw, umuwi ako sa bahay ng pinsan ni Ruel. Ngunit kahit nakahiga na ako, hindi mawala sa isip ko ang mga nakita at narinig ko. Sa dilim ng gabi, parang may mga yabag sa labas ng bintana, mabagal at tila papalapit. Pinilit kong huwag pansinin, pero nang marinig ko ang mahinang tawa, kinilabutan ako. Bumangon ako at isinara ng maigi ang bintana saka muling humiga. Pero bago ako tuluyang makatulog, may narinig akong malumanay na tinig mula sa labas. Bakit ka pumasok? Nanigas ako sa higaan. Hindi ko alam kung panaginip lang yon o totoo. Pero mula sa malayo, tila may sumisilip sa akin sa pagitan ng mga dahon. Nagising ako ng maaga kinabukasan. Malamig pa ang hangin at bahagyang mahamog ang paligid ng bahay ng pinsan ni Ruel. Ngunit kahit maliwanag na, dala ko pa rin ang bigat ng tinig na narinig ko kagabi. Parang bumabalik-balik sa tenga ko ang mga salitang iyon.
Bakit ka pumasok? Nagpasya akong bumalik agad sa simbahan bago pa dumating ang ibang tao. Gusto kong makita kung may bakas ng nangyari kagabi o baka may ebidensya ng isang taong nananakot lang. Nang makarating ako, tahimik pa rin ang bakuran. Tila walang kahit sinong pumapasok. Ang malaking pinto ng simbahan ay bahagyang nakabukas, kaya marahan akong pumasok. Paglapit ko sa altar, napansin kong may basang bakas ng paa sa sahig. Maliit iyon, parang sa bata, sunod-sunod hanggang sa gilid ng simbahan papunta sa pasilyong nakita ko kahapon. Napahinto ako. Ang mga yapak ay basa pero tuyo ang buong paligid. Parang walang pinanggalingang tubig, lalo akong kinilabutan nang makita kong nagtatapos ang mga bakas sa harap ng pinto ng kumbento. At doon sila biglang nawawala. Habang nakatayo ako roon, biglang may umalingawngaw na tunog mula sa kampanaryo. Para bang may humahampas sa lumang batingaw. Nilingon ko ang itaas pero wala akong nakitang gumagalaw. Ilang sandali lang, bumukas ang pinto ng kumbento ng kusa, mabagal, parang inaanyayahan ako. Huminga ako ng malalim at nagpasya. Kailangan kong malaman kung ano ang totoo. Dahan-dahan akong pumasok sa loob. Madilim ang loob ng kumbento. Amoy alikabok at lumang papel. Ang sahig ay may mga bitak at ang mga dingding ay may nakasulat na mga pangalan na halos burado na. Habang naglalakad ako, narinig ko ang mga yabag sa itaas ng hagdan. Magagaan, mabilis, parang naglalaro. Anong ginagawa mo riyan? Biglang boses ni Mang Sebio mula sa likod. Napatalon ako sa gulat. Hawak niya ang isang lampara at seryoso ang kanyang tingin. Sinabi ko na sa'yo, hindi lahat ng silid dito ay para sa mga buhay. Gusto ko lang malaman kung ano ang nangyayari, sagot ko, pilit na pinapakalma ang sarili. May mga nakikita akong bakas, may naririnig akong tawa. Napabuntong hininga siya at itinuro ang isang lumang upuan. Maupo ka. May mga bagay na hindi madaling ipaliwanag. Ang lugar na ito, maraming dugo ang nasayang dito noong panahon ng rebolusyon. Maraming inosenteng nadamay, mga bata, mga madre. Hindi sila nakalabas ng buhay. Tahimik akong nakinig habang ikinukuwento niya ang nangyari. Noong eighteen ninety-six, may grupo raw ng rebolusyonario na nagtago sa kumbento. Nahuli sila ng mga Kastila, maraming namatay sa loob ng simbahan at kumbento. Ilan sa kanila'y pinatay kasama ang mga madre na nagkubli roon. Sabi ni Mang Sebio, may mga gabi na parang bumabalik ang kanilang mga huling sandali, mga iyak, mga yabag, mga dasal na naputol ng sigaw.
Pagkatapos niyang magsalita, tumayo siya at nagsindi ng kandila sa maliit na altar ng kumbento. Kung may maramdaman kang malamig na hangin o makarinig ng tawa, huwag kang sumagot, payo niya. Huwag mong kausapin ang kahit sino, lalo na kung bata. Nang gabing yon, bumalik ako sa bahay at hindi mapakali. Sinubukan kong matulog, ngunit parang may mga yabag na umiikot sa labas ng bintana. Hindi ko alam kung totoo o dala lang ng imahinasyon. Hanggang sa makarinig ako ng mahinang pagkatok sa pinto. Tatlong beses, tok, tok, tok. Pinakiramdaman ko kung may susunod pero wala. Kinabukasan, pinuntahan ko muli si Mang Sebio. Nasa likod siya ng simbahan, nag-aayos ng mga halaman. Mang Sebio, sabi ko, may kumatok sa pintuan kagabi tatlong beses, wala namang tao nang silipin ko. Tumingin siya sa akin, mabigat ang tingin. Huwag mong pagbuksan. Kapag tatlong beses ang katok, hindi tao yon. Mula noon, nagsimula akong makakita ng mga puting anyo sa gilid ng mata ko. Minsan, sa tabi ng altar, parang may nakaluhod na madre umiiyak. Sa tuwing lalapit ako, naglalaho siya. Ngunit ang pinakakakaiba ay ang batang babae. Nakikita ko siyang madalas sa loob ng kumbento, nakasilip mula sa hagdan. Laging nakangiti, pero malamig ang kanyang mga mata. Parang may gusto siyang ipaalam. Isang gabi, nagpasya akong manatili sa loob ng simbahan. Gusto kong malaman kung ano ang nangyayari kapag tahimik na ang lahat. Dala ko ang maliit kong lampara at umupo sa gitnang bangko. Habang lumalalim ang gabi, narinig ko ang mga yabag mula sa likod. Mabagal, papalapit. Hawak ko ang lampara, tumayo ako at humarap sa pinanggagalingan ng tunog. Doon, nakita ko ang batang babae. Nakaputi siya, basa ang laylayan ng kanyang bestida. Dahan-dahan siyang lumapit, hindi inaalis ang tingin sa akin. Bakit ka nandito? Bulong niya, halos hindi gumagalaw ang labi. Palunok ako, hindi makapagsalita. Ngumiti siya ng bahagya, saka biglang nawala, para bang sumingaw lang sa hangin. Pagkatapos ng kakaibang gabi sa loob ng simbahan, hindi na ako mapakali. Kahit nakaupo ako sa terasa ng bahay kinabukasan, tila naririnig ko pa rin ang bulong ng batang babae. Para bang hindi lang siya nagpapakita, may ipinahihiwatig siyang hindi ko pa nauunawaan. Nagpasya akong bumalik muli bago lumubog ang araw. Sa pagpasok ko sa bakuran ng San Juan de Dios, sinalubong ako ni Sister Lilia, ang madre na madalas kong nakikitang tahimik sa gilid tuwing misa. Ngayon ko lang siya kinausap ng malapitan. Maputla ang kanyang mukha at tila laging may lungkot sa kanyang mga mata. Anong hinahanap mo rito, hijo? Tanong niya habang pinupunasan ang alikabok sa maliit na mesa sa harap ng kumbento. May mga bagay po akong gustong maintindihan, sagot ko.
May batang nagpapakita sa akin. Nakaputing bestida, parang may gustong sabihin. Tumingin siya sa paligid bago muling ibinalik ang tingin sa akin. Hindi lahat ng bata dito ay may pangalan. May ilan naiwan lang. Huminga siya ng malalim. Kung gusto mong malaman ang totoo, umakyat ka sa kampanaryo bago maghating gabi, pero magdasal ka bago ka pumasok. Nang gabing iyon, dala ko ang aking lampara at isang maliit na krusipiho na inabot ni Sister Lilia. Tahimik ang buong paligid. Ang mga bituin lang ang nagsisilbing ilaw maliban sa lampara ko. Habang umaakyat ako sa makitid na hagdan ng kampanaryo, naririnig ko ang mahinang hampas ng hangin sa mga pader. May kakaibang bigat sa bawat hakbang, para bang pinipigilan ako ng hangin mismo. Pagdating ko sa itaas, sumalubong ang malamig na hangin. Sa gilid, may lumang kampana, kupas na ang kulay, ngunit buo pa rin. Habang nilalapitan ko, napansin kong may nakaukit sa ilalim nito mga pangalan, karamihan ay mga bata. Isa lang, isa lang ang malinaw. Isabel. Biglang may malamig na hininga sa likod ko. Paglingon ko, nandoon ang batang babae. Pareho pa rin ang kanyang bestida pero ngayon may bahid ng dugo sa laylayan. Hindi siya nakangiti ngayon, malungkot ang kanyang mga mata. Isabel ba ang pangalan mo? Tanong ko, pilit pinapakalma ang sarili. Tumango siya, mabagal. Anong gusto mong sabihin? Tumuro siya sa ilalim ng kampana. Lumuhod ako at sinilip ang maliit na bato sa sahig. May nakalagay na kahoy, parang takip. Nang alisin ko iyon, may nakita akong lumang journal, balot sa tela. Binuksan ko ito at ang mga pahina ay puno ng sulat kamay. Kwento ng isang madre na sumubok magtago ng mga bata nang salakayin ng mga sundalo ang simbahan. Nabasa ko ang huling pangungusap. Kung hindi kami makalabas, itatago ko sila rito. Patawarin mo kami, Panginoon. Habang binabasa ko iyon, narinig ko ang mga yabag sa paligid ng tore. Hindi lang isa, kundi marami. Nang lingunin ko, may mga aninong bata nakapalibot sa akin. Wala silang muka, tanging malalamig na mata na nakatingin. Si Isabel ay nasa gitna nila. Pagdating ko sa loob ng simbahan, nakita ko si Mang Sebio. Nakatingin siya sa akin, seryoso. Nakita mo na? Tanong niya, tumango ako. Huwag mong hahayaang manatili silang galit. Kung hindi mo gagawin, baka ikaw ang susunod na hindi makaalis. Lumapit ako sa bato sa paanan ng altar. Ang bato na lagi kong nakikitang may bahid ng pula. Ngayon, malinaw ko nang nakikita ang marka ng dugo, matagal nang natuyo ngunit hindi nawawala. Para bang buhay pa rin ito. Biglang sumara ang pinto ng simbahan. Umihip ang malamig na hangin at narinig ko ang mahinang iyak ng mga bata. Sa likod ko, naramdaman ko ang presensya ni Isabel. Kailangan mong tapusin, bulong niya. Kung hindi, mananatili kang kasama namin.
Nakaupo ako sa malamig na sahig ng simbahan, hawak pa rin ang lumang journal na nakuha ko mula sa ilalim ng kampanaryo. Sa paligid ko, sumisirit ang malamig na hangin mula sa mga siwang ng lumang bato. Lumapit si Mang Sebio, mabagal ang hakbang. Ngayon alam mo na, yung sabi niya, mababa ang boses. Ang pula na mantsa sa bato ay hindi basta mantsa. Alaala iyon ng huling gabi ng mga bata at mga madre. Itinuro niya ang malaking bato sa paanan ng altar. Diyan pinaslang ang marami sa kanila. Sinubukan ng mga madre na ipagtanggol ang mga bata pero walang nakaligtas. Hanggang ngayon, nakagapos pa rin sila sa lugar na ito naghihintay ng awa. Naririnig ko ang mahinang iyak. Nang tumingin ako, nasa tabi ko na si Isabel. Maputla ang kanyang muka ngunit may pag-asa sa mga mata niya. Kailangan mong tapusin, bulong niya. Kung hindi, mananatili kami rito. Lumapit ako sa altar. Pinatong ko ang journal sa ibabaw ng bato. Sa ilalim ng liwanag ng lampara, nagningning ang mga letra. Binasa ko ng malakas ang huling pahina, ang sulat ng madre. Panginoon, patawarin mo kami sa aming pagkatakot. Tinago ko sila, ngunit hindi ko sila nailigtas. Huwag mo silang hayaang magdusa magpakailanman. Kung may makabasa nito, ipanalangin ninyo kami. Habang binabasa ko iyon, narinig ko ang tunog ng kampanilya mula sa tore. Hindi ako ang tumunog, kundi para bang may kamay na hindi nakikita ang humampas dito. Ang tunog ay umalingawngaw sa buong simbahan, mabagal, mabigat, ngunit puno ng lungkot. Nilingon ko si Isabel. Nakatayo siya malapit sa altar, nakatingin sa akin na parang hinihintay kung ano ang gagawin ko. Anong kailangan kong gawin? Tanong ko. Tumuro siya sa journal. Isara mo ang aming kwento. Sabihin mo na ligtas na kami. Huminga ako ng malalim at ipinikit ang mga mata. Tahimik akong nanalangin. Ang mga salitang lumalabas mula sa puso ko, patawarin na ninyo po sila. Palayain niyo sila mula sa takot at sakit. Hayaan niyo silang makabalik sa liwanag. Nang binigkas ko iyon, nagliwanag ang paligid. Para bang may malambot na liwanag na bumalot sa buong simbahan. Isa-isa, nagpakita ang mga bata. Hindi na anino, kundi malinaw na anyo. May ilan pang may sugat, ngunit ngayon, tahimik na ang kanilang mga muka. Sa likod nila, lumitaw ang mga madre, kabilang si Sister Lilia na nakangiti ng banayad. Naramdaman ko ang init ng kanilang pasasalamat kahit walang sinabing salita. Si Isabel ang huling lumapit. Salamat, mahinang bulong niya. Pwede na kaming umalis. At sa isang iglap, naglaho silang lahat, parang usok na tinangay ng liwanag. Pagmulat ko, tahimik na muli ang simbahan. Ang dugo sa bato, na dati matingkad at parang sariwa, ay nagbago ng kulay. Para na lang itong lumang mantsa tuyo at wala ng bigat. Huminga ako ng malalim, ramdam ang gaan ng hangin. Ang pinto ng simbahan, na kanina ay nakasara, dahan-dahang bumukas para bang may nagbukas mula sa loob.
Lumapit si Mang Sebio, nakangiti sa unang pagkakataon. "Natapos na," sabi niya. "Pinakawalan mo na sila." Lumabas ako sa bakuran. At sa unang pagkakataon mula nang dumating ako, nakita kong maliwanag ang paligid kahit gabi. Ang buwan ay tila mas malinaw, at ang hangin ay hindi na mabigat. Sa malayo, nakita ko ang kampanaryo, payapa na, parang nakahinga rin ng maluwag. Bago ako tuluyang umalis, napatingin ako muli sa loob ng simbahan. Sa gilid ng altar, sa tabi ng bato, may naiwan na maliit na bulaklak na puti. Sariwa, parang bagong pinitas. Napangiti ako. Alam kong paalam iyon ni Isabel.